Yan guys, sa video na to, papakita ko sa inyo na merong polarity itong output ng interrupter relay. Kasi pag stock lang ang ginamit, kahit pagbaliktarin mo to, gagana pa rin to. Pero kapag magdi-divide ka na sa dalawang busina, kailangan mo na malaman yung polarity nito. Kaya sa example ko na to, malaman nyo na may polarity to yung interrupter relay na to. Pero dito, pag stock or na single, gagana siya kahit pagbaliktarin. Kaya papakita ko sa inyo actual, paano natin siya malalaman. Yan, ito. Ito, lagyan mo na ng supply to interrupter relay, magbubusina na to, magraratrat na to. Yan. Lagyan natin sa battery, ah. Yan, lagay ko sa negative. Yan, lagay ko sa positive. Yan, narinig nyo, di ba? Ngayon, pagbabalik rin naman natin yung output niya. Dapat gumana pa rin siya. Yan. Yan ah. Pabalik rin ko ngayon yung output. Ito. Yan. Ito. Lilipat ko siya dito. Ito sa kabila, ililipat ko siya dito. Yan. Kahit pagbaliktarin mo siya, gagana pa rin siya. Sa isang busina lang. Pero pag nag-dual horn ka na, tapos dual horn na may switching din na stock horn, dapat alam mo na kung anong polarity nito. Ngayon, testing ko muna, gagana siya kahit pagbaliktarin. Ayan, lagay ko sa negative, lagyan ko ng positive. Ayan, di ba? Narinig nyo? Gumagana pa rin siya. Ngayon, para natin malaman yung polarity nitong output ng interrupter relay. Siyempre, gagamit tayo ng multi-tester. Tapos, isi-set natin siya sa DC voltage. Kasi nasa battery tayo nakuha ng supply, DC na siya. Tapos, lalagyan natin ng supply itong interrupter relay. Yan, papakita ko sa inyo yung paano malaman kung nasan yung positive tsaka negative niya. Yan. Yan, ito na yung multi-tester natin. Kaya napapansin nyo, dito, sa kabilang side, voltage at straight, ibig sabihin DC, ito parang naka-alon siya, ibig sabihin naka-AC, alternating current. Set natin siya dito sa 200. Yan, 200 volts. Ngayon, para malaman natin, itong test rod, ilalagay natin dito sa output ng interrupter relay. Yan.
Yan, nakalagay na siya. Ngayon, paano mo malaman kung nasa na positive dyan? Pag nilagay mo to na supply, pag positive ang labas niya dyan, tama na yung polarity niya. Pero pag nagkaroon ng negative, ibig sabihin, baliktad ang polarity niya. Yan. Testingin natin ha. Ayan. Ibig sabihin, wala siyang negative na nilabas. Yan. Yan. Positive, ibig sabihin, tama to. Positive na to. Ito ang negative niya. Ngayon, para malaman nyo kung sinasabi ko totoo, ganito lang yan. Pagbaliktarin nyo. Ito, ilipat mo to sa positive, yung negative output niya. Tapos ito, yung positive niya sa negative output niya. Yan. Lalabas dyan sa tester na yan, magkakaroon siya ng negative. Ayan na, lalagay ko. O, ngayon, lalagyan natin siya ng supply. Yan, lalagyan ko ng supply. Kanina, positive 8 volts. Ngayon, ito. Ayun, pansin nyo, may lumabas na siyang negative. Yan. Nakikita nyo, yan. Yung negative, 8.3. May lumabas na siya. Kasi baliktad na ang polarity niya. Yan. Doon nyo siya malalaman, no, kung saan makikita yung output. Kahit gamitan mo ng ilaw yan, ganun pa rin mangyayari niya. Lalabas diyan positive sa ilaw kapag baliktad, hindi ilaw. Yan. Ganun lang siya guys, para malaman kung nasan yung output ng interrupter relay, kung nasan yung tamang positive niya at negative niya. Ayan. So ngayon, baliktad siya. O, ibalik natin ulit sa dati. Yan. Balik natin sa tama, sa positive talaga, ito yung negative. Yan. Testerin ulit natin. Pansin nyo, may kita pa si tester na negative ah. O yan. Di ba nawala yung negative? Kasi dyan, nakita mo na yung tamang polarity ng output niya. Yan. Ganun lang siya guys malaman. Lalo pa magkakabit na yung loud horn at stock horn. Yan. Hindi na siya pwedeng baliktaran kasi kailangan na ng positive talaga doon hanapin eh. Yan. So yan. Sana may natutunan kayo sa content ko na ngayon na to.